Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Tatlong lugar sa Quezon City at Cavite ang napiling pagsagawaan ng pilot testing ng AutomatedElectionSystem o AES ngayong barangay at SK Elections. Dito sa Pasong Tamo Elementary School sa Quezon City, naging mabilis ang pagboto ng mga residente ng Barangay Pasong Tamo. Isinagawa rin ang AES sa paaralan sa Barangay Paliparan 3 at Barangay Zone 2 sa Dasmariñas City sa Cavite. Maliban sa tatlong lugar, manual ang botohan sa lahat ng polling precincts sa bansa ngayong araw. Kaugnay niya, napaulat na nagkaroon umano ng problema sa ilang vote counting machines o VCMs at pagkaantala ng supply ng kuryente sa Pasong Tamo Elementary School. Ngunit ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, inaasahan na nilang magkakaroon ng kaunting problema sa AES. Paraan daw ito upang makumpara kung ano ang magiging sistema ng botohan para sa susunod na BSKE. Dinagsa rin ang barangay at SK election sa iba pang panig ng bansa ngayong araw. Wala pa mang alas 6 ng umaga, mahaba na ang pila ng mga botante sa Tagumpay Elementary School sa Barangay San Jose Rodriguez, Rizal. Unang-una sa pila ang mga senior citizen na matiyagang naghintay na buksan ng gate pagpatak ng alas 7. Organisado ang ipinatutupad na pila ng mga botante at tiniyak ang seguridad ng mga ito dahil sa mga pulis na ini-assign sa lugar. Bukod sa mga nakapaskil na listahan at mapa ng polling precincts, nakaantabay rin ang volunteers mula sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV para gabayan ang mga botante sa kanilang mga precinct number. Marami sa mga naunang bumoto ay senior citizens, kung saan may inilaang priority lane sa mga ito upang mas maging mabilis ang kanilang pagboto. Isang senior citizen pa nga ang nagpatulong sa kanyang kasama na isulat ang kanyang mga ibobotong kandidato dahil hindi na nito kaya pang magsulat. Ilang mga may kapansanan din ang naglakas loob na magtungo sa voting precinct. Sa kabuuan, walang naitalang aberya o problema sa botohan sa nasabing paaralan, ayon sa punong guro ng TES na si Ana Christie Pangilinan.
Maayos po ang aming preparasyon kasi simula po last week may coordination na po kami sa Comelec kung paano po ang magiging proceedings. Ang ating pong mga guro hanggang kahapon po ay nag-aayos po sila kung saan po ang mga gagamitin nating mga kwarto. At iniready rin po yan, katulong po natin ang ating Comelec po.
Bandang alas 11 ng tanghali nang kaunti na lang ang mga bumoboto at wala nang pila sa labas ng paaralan. Nagtapos na kaninang alas 3 ng hapon ang botohan sa lahat ng voting precincts sa bansa.
Patay ang dalawang katao habang lima ang sugatan sa pamamaril kaninang umaga sa Barangay Bugawas, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao. Kinilala ang mga biktima na sina Jafar Abdul Ghani Giamad, 32 taong gulang, at isang Najir, 16 na taong gulang. Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, sakay ang dalawa ng isang motorsiklo nang bigla silang pagbabarilin nang hindi pa natutukoy ng mga suspek sa harap mismo ng isang eskwelahan kung saan isasagawa ang botohan bandang alas 6 ng umaga. Napag-alaman pa na ang parehong biktima ay supporter ng isang kumakandidatong barangay official sa lugar. Nakuha sa crime scene ang dalawang basyo ng bala ng M16 rifle na pinaniniwalaang ginamit sa pamamaril. Dagdag pa ng pulisya na posibleng family grudge ang motibo sa krimen habang nagpapatuloy naman ang kanilang hot pursuit operation sa mga suspect. Samantala, dahil sa insidente ay inilipat ang katabing polling precinct sa ibang eskwelahan habang gumugulong pa ang investigasyon. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.